Guys, may nakita pala ako isang ano, no. Ito ang tinatawag na ano, ang white collard kingfisher, no. Baby pa siya. Nakita ko dito siya, no. Dito siya. Tapos hinuli ko na lang, tapos mamaya ano, papalipad natin to. Ayan guys, no. Kasi para dumami sila at saka ano, baby pa to, pero mabubuhay na to pag ano, pinakawala natin dito. Ayan, so isa sa ano, yan yung kulay niya, white, tapos dito green, green yan yung pakpak niya sa likod. Tapos, mahaba yung sungo niya, malaki, ano. Tinatawag na white collard kingfisher. So yun guys, no. Ipapalipad natin to. Pakawala natin para at least dumami sila dito, no. Nakita ko rito, no, yan, no, dyan banda. Yan. Tapos ano ko na lang ito, kasi na ano dyan eh, kumabit yung pakpak niya, hindi siya makawala. So guys, pakawala natin. Ayan. Up, you're free. Yun na, yun na siya. Nasa taas. Ayan siya guys. Ayan siya, no? Yun. So yun guys, no. Maraming salamat sa inyong panonood. Yun, ito na siya. Lumipad na siya. Yan.